Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Actually, ngayon lang po ako nag-record. The ones that I'm putting on this channel are all previously recorded because I'm so tired. I feel so tired. Hindi naman po heavy feeling, but I feel that the Lord is telling me to take some rest, to take some time. Parang ganon. So thank you, Jesus, for that. So sabi ko, Jesus, kayang-kaya ko na. Okay. So, matagal ko na pong gustong gawin ito kasi meron po akong mga series nito kay Caiphas, Nicodemo, pero ngayon unahin natin itong si Joseph of Arimathea. Ipa-final ko po si Nicodemus kasi talagang doon ako na-touch ng husto kay Nicodemus. Okay? Although kasali rin si Nicodemus ngayong gabi sa atin pong chikahan, istoryahan, di ba? Tungkol kay Jesus. O yun, di pa ako tapos kayo talaga, oo. Parang pag nasa grace ka, masaya ka. Hindi ka boring eh, di ba? Mga religion. Ako, huwag ka nagsasalita ng ganyan, ganun, ganun. No? Kayo lang, bahala kayo. Basta ako happy ako, my relationship with Jesus ay siya ang may hawak. Di ba? So, yun po importante. Okay. So, ngayong gabi pag-uusapan natin yung kamangha-manghang mga changes na nangyari sa mga tao na naka-encounter ng Panginoon. Siyempre, ang pinaka-popular po dito ay si Zaqueo. Madalas ko nang matalakay ang pandak na yan eh. <laughs> Joke. Madalas ko nang matalakay yan. So, ilang vlogs tayo dyan. So, sabi ko, how about going to someone na talagang medyo yung prestige talaga niya sa mga panahon kung saan na nakasama siya, nakahalubilo siya ng Panginoong Kristo, I mean sa kanilang kapanahonan, ito pong taong ito ay talagang merong sinasabi. Meron siyang ibubuga sa lipunan. Di po ba? Wherein siya po ay ginagalang bilang isang ano, alam niyo na ba? Parang si Paul din siya eh. Mga Pariseo o Saduceo, whatsoever. Pero may mataas siyang katungkulan sa mga Hudyo during that time. Well, ang mga tao pong ito, alam naman po natin, yung sektang kinahaniban nito o yung grupo kalipunan ng mga taong kinabibilangan nitong si Joseph of Arimathea ay isa pong grupo na kumakalaban sa ministry ng Panginoong Hesukristo nung siya ay nandito pa sa lupa. Actually po, kauumpisa pa lang po ng ministry ni Lord Jesus, kinakalaban na po siya ng mga Pariseo. Sa pangunguna siyempre ng very popular na si Caiaphas. Di po ba? So, yan po ang nangyari. Pero makikita po natin dito, hindi po agaran din, ayon sa mga Bible scholars, hindi rin po agaran yung conversion ng mga ito. Siyempre, babanggitin ko lang muna dito si Joseph of Arimathea muna. Kasi si Nicodemo po, separate po yung vlog sa kanya. Ito po ay makikita po natin na si Joseph of Arimathea, kung aaralin mo pong mabuti, he was a wealthy person. He was a wealthy man, belong to the group of the Pharisees. Ganun pa man, siya po ay merong malawak na pangunawa, I believe, compared doon sa mga tao na kasamahan niya. Maski pa kay Caiaphas eh. Kasi ito po, talagang kinonsider niyang makinig sa maestro. Alam naman natin kung sino yung maestro, si Jesus. Tandaan po ninyo, yung mga hindi pa kumikilala kay Jesus during that time na Panginoon, tinatawag lamang siyang maestro, guro, teacher. Okay? Alam nyo ha, huwag kayong padideceive. Hindi komo tinatawag nilang teacher o guro si Jesus, yung iba hanggang doon lang ang tingin sa kanya. Hindi niya siya tinitignan bilang Panginoon at Diyos. Do not be deceived with those false religions. Kasi po si Jesus, yes, guro, maestro, pero siya po ay Diyos na naging tao. Naging tao para matupad niya ang dapat tupdin dito sa sangkalupaan. Yan ay ang ibigay at ialay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng buong sangkatauhan. At natupad na po niya yan. Kaya balik po tayo sa kwento. Si Joseph of Arimathea, namangha po ako sa kanya kasi kung titignan po ninyo, siya nga po ay may sinasabi po sa lipunan. Mayaman po siya. Pero sa kada na-i-encounter niya ang Panginoon na nangangaral, kinukonsider niya kasi alam po ba ninyo, ang pangangaral po ni Lord Jesus, kakaiba sa pangangaral ng mga Pariseo na kasama niya. Talagang kamangha-mangha. Kasi tandaan po ninyo, yung law, yan po ang malaking basihan ng faith ng mga Hudyo. Ngayon, si Jesus during that time, sinisimulan niya na yung grace eh. Nangangaral na siya ng grace. At namamangha itong mga tao. At nakakamangha lalo, may mga Pariseo rin na namamangha. Pero nakalagay sa Bible, hindi nila binabanggit na namamangha sila sa Panginoong Hesukristo dahil sa takot. No? Sa takot na itiwalag sila ng sekta ng mga Pariseo o ng Hudaismo, ng Judaism. Okay? At isa doon si, makinig pong mabuti, isa doon si Joseph of Arimathea nung una. Pero alam naman natin, mag-fast forward na po tayo kasi I only intended to have this 10 minutes. Nung si Jesus po ay, siya po ay pinapahirapan na, Di ba? Pinapahirapan na, binubugbog na. Ako naniniwala ako, doon nagkakaroon na siya ng ano, sabi niya, isisigaw ko na na naniniwala ako sa kanya. Di ba? Hanggang si Jesus nagbuhat ng napakabigat na beam. Beam po ang kanyang binuhat. Yung beam, ito po ay idudugtong sa mga puno pagdating doon sa lugar ng Golgotha at doon ipapako ang biktima na si Jesus. Pero siya po ay Lamb of God. Ipinako para sa ikatutubos ng ating mga kasalanan. Amen po ba? At nung si Jesus Christ ay namatay na po, okay, siya po ang lumapit kay Pilato. Sino po yon? Si Nicodemo at saka ito nga pong si Joseph of Arimathea. Alam mo, nakakamangha po dito, si Joseph of Arimathea, meron siyang libingan intended for himself. Aha. Yung libingan yan, kanya. Pag namatay ako, ika, dito ako ililibing. Kanya. Pero ang nangyari, handa niyang ibigay yun sa Panginoong Jesus. Nakita niya yung conversion sa kanya. Alam niyo kung bakit din? Kasi may prophecy po sa Old Testament na siya ay ililibing kabilang ng mayayaman. Okay, si Jesus Christ po. Kasi si Jesus Christ po talaga, ano siya, hari siya eh. So kailangan yung mga prophecies sa kanya, umuukol din sa pagiging hari. Pag hari, hindi mo pwedeng ilibing yan kasama mga hampas lupa, di ba? Mga HL. Ano yun? HL, kang anong pastor namin dati. Hampas lupa. Hindi, biro lang naman. Hindi mo siya pwedeng isama sa mga hampas lupa. The Lord Jesus Christ is King. So, ang prophecy sa kanya, nabuhay man siya ng mahirap dito, pag namatay siya, ililibing siya sa libingan ng mga mayaman, sa lugar ng mga mayaman. Di ba? Nakita niyo roon? Pinapakita yung pagka-Diyos niya. Okay? Ayun po yun. So, Jesus Christ was laid to the tomb. Pamilyar tayo sa, ano, pagmahal na araw? Ano yun? Via Crucis ba yun? 14 Stations of the Cross. Hindi ba yung pinaka 14th station yung si Jesus ay inilibing, period. Wala na tayong mga ano, nilibing lang. No. Aralin natin mabuti, inilibing siya. Yung pinaglibingan, pinahiram. Actually, pinahiram lang yun eh. Alam niyo kung bakit? Kasi, ewan ko lang ha, hindi kaya alam ni Joseph of Arimathea na sabi niya, hihiramin lang naman kasi alam ko mabubuhay siyang muli. O, di ba? Pag yan ang preaching, sigawan eh. Pinahiram lang. May nangangaral yan. Sumisigaw yung mga tao eh. Pinahiram lang ni Joseph of Arimathea yung libingan. Alam niyang ipapahiram lang niya sa Panginoon kasi alam niya mabubuhay ang Panginoon. Ako, check ako doon. Amen. Pwede rin.
Kaya alam niya, kaya hindi. Basta ang importante, natupad yung scripture. Inilibing ang Panginoon kasama ng mga mayaman. Diba? Nakita niyo yung pure conversion? Di ba kay, anong pangalan nito? Yung pandak, si Zacchaeus. Hindi ba? Handa niyang ibigay yung mga ano eh. Handa niyang ibigay yung mga ninakaw niya, mga kinulimbat niya, yung mga niloko niya. Di ba? Yung mga pinatungan niya ng mga buwis. Handa niyang ibigay ng makaapat na ulit, sabi pa niya. Di ba? So, alam mo, pag nagkaroon ng conversion ng isang tao sa Panginoong Hesukristo, di ba? Talaga ipagsisigawan mo. Parang sa panahon natin ngayon, halimbawa, nasa isang kulto, tapos nakakilala sa Panginoon. Tapos maski anong awat ng kanyang mga magulang sa kanya, ipagsisigawan niya, I love Jesus, I am a born-again Christian. Maski itakwil ninyo ako. May ganun po akong kilala. Sabi niya sa mga magulang niya, maski itakwil niyo ako kasi nasa religion sila ng sinaunang relihiyon. O, maski itakwil ninyo ako, ipagsisigawan ko, I love the Lord Jesus Christ. Wala rin nagawa yung mga magulang niya. Naging born again din ang mga magulang niya. Hallelujah. Okay? Kaya itong si Joseph of Arimathea, kahit ano ang sabihin ng mga Pariseo na kasama ko, wala na akong pakialam. Sabi niya, ipapagamit ko ang libingan ko o ibibigay ko ang libingan ko. Mas maganda sabihin natin ibibigay kasi para sa akin mas maganda yung theory na hindi niya alam na mabubuhay si Jesus. Kasi nandun talaga yung pagmamahal niya sa Panginoon. Diba? Ibibigay ko ang libingan ko sa Panginoong Hesukristo. Hindi na teacher ang tawag niya noon. Sa Panginoon Hesukristo, ibibigay ko ang aking libingan. Gagamitin niya. Nakita niya yung conversion na yan? Ngayon, ano ang born again experience niyo? Ano yung conversion niyo na naging, alam niyo pa naging born again ng isang tao, mawawala yung kadamutan, kasakiman, mawawala yan. Napatunayan ko po yan. Dati po ako, hindi naman po ako sakim, pero lately, sabi ng mother ko sa akin, napansin niya, ikaw ha, nakita ko yung bumili ako ng hamburger sa'yo, tatlo, kanya. Nakita rin niya ako, binigay ko yung dalawa doon sa mga ano, yung mga bata sa labas. Born again na ako noon. Hayaan niyo po ako eh, sila naman, kailangan nila yun. Bata pa lang ako noon, pero inunti-unti ako ng Panginoon eh, na may nabago nga sa akin. Mas gusto ko nagbibigay kaysa binibigyan. Kasi alam niyo kung bakit? Pag nagbigay ako, si Jesus ang magbibigay, makalawang ulit, makatlong ulit, bah, unlimited ang balik ng Panginoon. Napakabuti ng Lord. Kung alam niyo lang po, yung mga ano, Yung, nasabi ko na ba sa inyo, 2022, talagang medyo, hindi naman po financial distress. The Lord won't allow His believers to undergo that, to go through that. Pero parang, you can, yeah, medyo parang financial related din. Inayos ng Lord eh. 2023, nagulat na lang ako sa mga turn ng events. Pambihira, Lord, kako, kamangha-mangha ka. Panginoong Jesus, kako. Ito talaga yung time na wala akong masasabi kundi thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. 2024, mas bongga, mas magandang ginawa ng Lord. Mapapaiyak ka na lang sa mga ginagawa niya. Pero si Nicodemus, tumulong din. Huwag natin kalilimutan. Ibang vlog siya. Sa ibang vlog po siya. Okay? Kasi I believe yung meron din linen cloth na involved dyan, di ba? Ayan, oh, di ba? Yung linen cloth na puti yata, oh, di ba? Yun ang pinambalot sa Panginoon. Magandang pagkalibing sa Lord. Kasi ang mga Hudyo pa naglilibing po sila na, ang kaugalian nila, maglalagay pa ng barya, coins sa kanilang mga, sa mata ng patay. Si Jesus Christ, nilagyan din nun. Kaugalian Hudyo, ah. Alam mo, mga kaugalian, ang mga namamatay na Hudyo, minamummified. Yung parang mummy, the mummy, gano'n, nakaganon, yeah, binalot nila ang Panginoon. Ang nagbalot sa Lord, makinig pong mabuti, ang nagbalot sa Panginoon, si Nicodemus at si Joseph of Arimathea. Nasaan ang mga disipulo? Ayun, bahag ang buntot, takot na takot. Pero yung dalawang ito na mga Pariseo, they belong to the group na kung saan, ano, ha? Sila ay Pariseo. Di ba? Kasama nila Caiaphas, gano'n. Pero naging malakas na loob nila, ipinahayag nila ang pananampalataya nila kay Lord Jesus nang sila ang maglibing sa Panginoon. Kita nyo? Nakita niyo yung changes sa buhay ng mga taong nakaka-encounter kay Lord Jesus. Kaya hindi ako naniniwala na na-born again ka at walang nagbago sa'yo. That's impossible. Meron. Tingnan mo lang, may nabago sa'yo. Dahil ang nagbago sa'yo ay hindi tao. Ang nagbago sa'yo ay ang anak ng Diyos na namatay para sa'yo, namatay para sa katawan, para bayaran ang ating mga kasalanan at makasama niya tayo sa gloria ng kalangitan balang araw. Bye-bye.